Hello, mga bes, ibagayo man no anang klase nga uong daytoy.
Wow.
Uong mo, uong mo, George.
Ito yung tigas na.
For today's video, mga bes, I don't know what kind of kabuti is this. Kanet koma ngem baka madedo si Akech.
Mag-harvest tayo ng kabote. Anong klaseng kabote to?
Ito kaya yung sinasabi nilang kabuteng kalaw? O di kaya kabuteng kabaw? O di kaya kabuteng pag kinain mo ay ikaw ay tuluyan ng pumanaw?
My first time, not second, not third.
Look, wala siyang singsing. Nakakain yan.
O, di ba, mga beshiwak ko, wala pa daw siyang singsing. So, ibig sabihin, hindi pa siya taken. Single pa lang siya, kaya pwede siyang kainin. Hindi gaya ng ano, jowa mo kung sino-sino kumakain. Ay, ay, tilad de bagbagam. Di ba, mga bes, ang dami talagang misteryong nangyayari dito sa Earth. Ang isa pang misteryo, kung bakit ganito yung rupa ko ay.
<laughs> Ano, ano, ano?
Mushroom.
Uy, mas magaling yung bata kaysa kay papa niya. It's hard, man.
Mushroom, tita, al-alan yung
Ag-comment kayo dita baba, mga bes, no sino't mangayat agmukbang. Papamagatan natin itong ang huling mukbang. Ang matitiray, ala-ala mo na lang. <laughs> At sa kauna-unahang pagkakataon, at least naging model nak met lang. Model iti uong. Ay, ti kapagpaisuanan na, mga bes, adda met iti built-in nga uong ko. Nakakukot no agtudtudo ngem no agin-init, ay sus, nakatudo.
<laughs> One more.
Yaman.
Mushroom.
Cut.
Hello, mga bes, ibagayo man no anang klase nga uong daytoy. Uong mo, uong mo, George.
<laughs> Iyawid ko man dagiti, mga bes, ta idamag ko ken ni tatang ko ta barbareng ammona no ania daytoy nga klase nga uong. No madi na ammo, idamag ko ken di Marites nga karruba mi ta ammona pay iti pakasaritaan iti tunggal maysa ditoy barangay ay ditoy lang atan uong nga nakapurpuraw. Ala kastan, see you in next video. Bye-bye!